Mag-harvest ako ng kape ko. Ang dami oh, kape. Mga namumunga ng mga kape, dami. Hanggang doon sa taas, dami kape. Oh. Pwede na harvestin. Ayan oh. Oh, kape to guys, di ba? Oh. Namunga ng mga kape ko. Makaharvest ako mamaya dito mga kahit 5 kilo, good na yan. Kope-kope, native. Yan, puro kape yan guys, dahil bunga oh, ayun oh. Ma, habang nakaupo ka dyan, manguha ka kape dito. Oh. Para yan man lang maitulong mo sa akin habang naglilinis ako. Ha? Mamaya, uwi na. Oh. Yan mo guys, napabayaan ng kubo oh. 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 Pabayaan ng kubo oh. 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 Kasama ko si Kakone. Ayun, nakaupo sa bato. Giniginaw. Parang Little Baguio itong dating dito. Ayun oh, ang daming, ang dami oh. Hinog na yung iba. Pitasin na ito. Oh. Pitasin, makakuha man tayo 5 kilo dyan. Di. May gilingan naman doon sa palengke. Okay. Santol ko. Yan. Hanggang doon yan ba guys. Isang bundok ito. Kaya 3 hektar. Kaya ako naghahanap ako ng baka kahit dalawa lang. Pakawalan ko baka to. Kaso nga lang may mga tanim ako dito, mga prutas, mga agarwood. Okay guys, 10-4. Shout out sa Biga family. Ondon family. Sabilla family. Villar family. Piska family. Ping Ping. Shout out sa buong pamilya nyo dyan. Gutuman family, Dila Peña family, B. Abiga. Haranilla at Corrales family. Shout out sa inyo, buong Kabikulan at Kabisayaan, mga Haranilla, pagkadami nyo. At saka Ondon. Biga, ganun din. Okay, 10-4.